So, pauwi kasi ako ng Arayat. So, may pumara sa atin. Kala ko na paano, naubusan daw ng gasolina. So, itong lugar na to, liblib. Shortcut, papuntang Arayat, galing ng Candaba. So, walang gasolinahan dito, bibihira yung mga dumadaan. So, tumirik si tatay. So, kailangan niya ng konting ano, humingi ng gasolina o bibili. Sabi ko, atake na lang. So, ayan si tatay. Yan, yung kolong-kolong na yan, naubusan siya ng gasolina. So, ayun yung tricycle ko. So, malapit na lang kami sa bayan ng Arayat. So, sabi ko, atakin na lang namin yung tricycle niya para makauwi din siya. So, yeah, thank you. Ay.
Sa Candaba.
Ah, galing ka ng Candaba. Di ba nagkasabay tayo doon?
Tayo kanina sa bahay pare.
Oo, sa bahay pare. Ah, sige, atake na lang namin para makarating tayo doon sana.
Sige po.
Ah, sige, thank you.
So, mga kabeli, naputol na naman yung tali namin. Yun. Okay na ba, tay?
Okay na.
Okay. Sige tay, tara na. Oh, sige. Makarating na si tatay sa ano, sa gasolinahan. Thank you. So mga kabeli, yung lugar na ano yun, liblib, sabana. Kumbaga, bibihira yung mga dumadaan na sasakyan doon. So mabuti, napadaan kami doon. Natiyempohan namin si tatay. Sige, thank you. So, diretso. So, mga kabeli, nasa highway na kami. So malapit na kami sa gasolinahan. Driver ko, John Paul. Ayaw mo ba sa ano tay, sa gasolinahan talaga?
Eh, pwede rin po.
O, doon na lang. Dadaan din naman tayo, dadaan din kami. Sige tay. So ito mga kabeli, nakakita ng gasolinahan si tatay. Yung bote-bote lang. So, ayan. At least, kahit pa paano, nakarating na si tatay. Nakakabalik na sa ano. Kaya tayo ka lang. Yung tangke, baka makalimutan ha. So si tatay bumili na lang na ano, nakalitro na gasolina. Para ano na lang. Kasi medyo may kalayuan pa yung gasoline station talaga rito. Kasya na ba yung sa litro mo tay?
Opo, makakarating na po.
Makakarating ka na. Saan ka ba uwi niya? Santa Ana pa? O si tatay taga Santa Ana pa mga kabeli. So yun. At least kahit pa paano nakarating si tatay. <laughs> Kaya lang tay, kasama ka sa vlog ko ah, ngayong araw na to. So ano mo na lang ako sa mga anak mo. <laughs> Nagpakita ng mukha si tatay ah. So proud, ayan. So paano tay? Thank you po.
Maraming salamat po. Sana marami kang
<laughs> Okay, thank you tay. Sana magkita pa tayo ha. Thank you.
Thank you po, thank you.
So, mga kabeli, ayan, okay na tayo. Na makapagpagasolina si tatay, yung nakaboting gasolina lang. So mahirap kasi maubusan ng gasolina talaga doon sa daan na pinanggalingan namin. So ano kasi yun, sabana, bibihira yung mga dumadaan na sasakyan doon. Mabuti na tiyempo kami doon. So maraming salamat mga kabeli. Subscribe and like po. Mamaya po magkikita kami ni Katrabaho dahil may order siyang lechon belly sa akin. So Maraming salamat. God bless and Merry Christmas po.